Kumusta po kayong lahat? Peaceful Saturday po sa inyong lahat. I hope lahat kayo nagkakaroon ngayon ng mapayapang Sabado at nakakapagpahinga ng mabuti. Saan mang parte kayo ng mundo ngayon, matapos kang makatanggap ng Social Media Influencer of the Year Award si Diwata. Kanina sa kanyang live, finlex niya yung award niya. At inialay niya ito kumbaga para sa kanyang mga bashers na din. Alam natin na maliban sa mga taong pumupuri kay Diwata, meron din mga nambabash sa kanya. Hindi talaga ito maiwasan. Kahit sinong tao, lalong-lalo na kung sikat o sumisikat pa lang, imposible na hindi sila nagkakaroon ng mga bashers. At sabi nga nila, itong mga bashers na ito kahit papano nakakatulong din para lalong magiging matunog at magiging mainit yung pangalan ng binabash nila. In other words, good or bad publicity, it's still publicity. At malaki ang naitutulong nito, lalong-lalo na sa mga celebrities. Dahil ibig sabihin kapag pinag-uusapan pa sila, kahit pa hindi magandang kwento ang ikinikwento tungkol sa kanila, makakatulong pa rin ito dahil ibig sabihin nito, relevant pa sila. Kaya sila pinag-uusapan pa. Pero para kay Diwata, tuloy lang ang ginagawa niya. Ayon sa kanya, hindi niya pinapansin ang mga bashers dahil unang-una daw, wala naman ito naitutulong sa kanya. Kumbaga, sa pagpapatakbo niya ng negosyo, walang naitutulong itong mga bashers. Ang talagang inaasahan niya lang ay ang sarili niya, which is tama naman. Kumbaga, ano man ang magiging desisyon niya sa buhay, dapat yung desisyon talaga niya at hindi dahil impluwensya ng ibang tao. Although hindi rin masama na paminsan-minsan makikinig siya sa mga, sa mga bumabatikos sa kanya, lalong-lalo na kung yung pagbabatikos ay yung sinasabing constructive criticism. Kumbaga, yung pinupuna siya dahil gustong i-improve ang anumang nakikitang medyo hindi maganda tungkol sa kanya. Pero yung mga bumabatikos, para lang sumikat o di kaya para sakyan yung kasikatan ni Diwata, ibang usapan yun. Meron kasi iba na talagang sadyang gumagawa ng mga contents nila para, ma, para manira o para siraan si Diwata, para lang magkaroon ng trending. Hindi baling hindi totoo yung mga pinopost o yung mga sinasabi nilang mga komentaryo. Ibang usapan yung mga ganito. Dahil itong mga ganito, ito yung sinasabing mga users. At hindi ito isang magandang asal. Well anyway, pakinggan natin kung ano yung sinabi ni Diwata kanina sa live niya, lalong-lalo na tungkol sa kanyang mga bashers.
Maraming salamat sa Golden Asia's Award dahil for choosing me um, uh, Social Media Influencer of the Year. Maraming salamat sa nagbigay ng award, Asia's Golden Icon Award. Dahil binigyan mo ako ng ganitong klaseng award na first time ko natanggap sa buhay ko. Ang ganda. May medal pa siya. Kaya maraming salamat. Golden Asia's Icon Award, thank you so much for choosing me as a influencer of the year. Yung parisa natin dito sa Pasay, nag-move lang dito sa bandang loob kasi pinapagawa ko yung harapan dahil bububungan na natin. Tapos yung flooring, papasiminto ko na din para at least maging malinis na po lahat. Wala na silang masabi yung mga hanash ng hanash, yung mga kumukukak. So ayusin natin yan. Mat alam mo yung mga basher na yun, huwag mo yung intindihin kasi ganito yan.
Wala naman silang ambag sa buhay natin. Unang-una, hindi naman sila makakatulong sa buhay natin, di ba? Para magpa-apekto tayo. Tapos pangalawa, hindi naman tayo nanghihingi sa kanila. Nagsisikap naman tayo para makaangat sa buhay. So, pangatlo, hindi naman natin sila piniperwisyo. Hindi naman natin sila inagrabyado. Pang-apat, lumalaban naman tayo ng patas na pamamaraan nang wala tayong taong inaapakan. So, bakit intindihan natin yung mga basher na yan na wala naman magawa na, na mabuti sa kapwa? So, ang gawin na lang natin, uh, dumiskarte, gawin yung pangarap natin sa buhay para makaangat. Huwag natin intindihin yung alam natin hindi makakatulong sa sarili natin at sa atin. So, tuloy lang ang laban. Basta ako, kung ano yung nasimulan ko, ipagpapatuloy ko. Kahit ano pang humadlang, basta alam ko tamang ginagawa ko. Alam ko wala akong taong inapakan at wala akong taong piniperwisyo at inagrabyado. Tuloy po ang business at tuloy po ang Diwata Pares Overload. So, i-improve pa po natin yan at maglalagay pa tayo iba't ibang lugar. So, ayan po. So, ayan, nakita mo naman, opak, nandyan ang nimsong ko, nandyan ang aking pangalan. So, legit talaga. At hindi lang yan, mayroon pa akong medal. At syempre, naluka naman ako, diba? Kasi, syempre, kinakabahan ako kasi first time ko naman yan umakyat sa Okada na yan, sa stage pa. Tapos, um, nag-speech konti, syempre, di ba doon? So, ang daming taong nakikinig, mga syala ng mga tao. Tapos doon, ang nakakaluka pa, marami akong nakilala doon ng mga bigating tao. Yung iba, binigyan ako ng calling card, kinuha ang number ko, di ba? So, uh, malaking karangalan to para sa akin. So, maraming salamat pala sa mga taong sumusuporta kasi kung hindi dahil sa inyo, uh, hindi ko naman matatanggap itong award na binigay nila sa akin. At ito pa, mayroon pa magbibigay sa akin ng award. Abangan nyo yan kung sino. Maraming salamat ha. Uh, abangan nyo yan. Hindi ko muna ipiplex kasi wala pa naman yung ganito. Pero mayroon pang isa na nag-invite din sa akin para tumanggap din ng award. So maraming salamat. Tulad nga ng sinasabi ko guys sa inyong lahat ha. Ito inuulit ko to para, para alam nyo din. So wala pong karapatan humusga ang kapwa-tao sa isang tao. Alam nyo po ba? Wala din karapatan humusga ang isang tao sa kapwa natin na tao lang din na kagaya ko. Alam nyo kung sinong nakakaalam? Diyos lang ang may karapatan humusga ng isang tao at Diyos lang nakakaalam kung ano ang magiging kapalaran ng isang tao, hindi kapwa tao. So, huwag niyong intindihin yung mga basher na yan, no? Kasi kadalasan dito sa social media, lalo na, kailangan matibay ka talaga. So, maraming taong mapanghusga. Pero kung isipin yung mabuti, itatanim natin sa isip natin, parihas, pare-parihas, uh, ang basher nandyan lang yan. Yung mga nanguhusga, didmahin nyo lang yan, huwag niyong intindihin. Kasi, sa pagkakaalam ko, kung tao lang din pareho, wala pong karapatan at walang kakayahan husgahan ang isang tao kung anong maging, ano ang magiging kapalaran ng isang tao. Diyos lang po ang nakakaalam, hindi po kapwa tao. Di ba?
Diyos lang ang nakakaalam kung ano ang magiging kapalaran ng isang tao, hindi kapwa tao. I am right? Di ba guys? Agree ba kayo? Na walang karapatan humusga ang kapwa tao para uh, <laughs> husgahan ang magiging kapalaran ng isang tao. Diyos lang mo, Diyos lang po ang may kakayahan um, mag-judge kung ano ang maging kapalaran ng isang tao, hindi kapwa tao. Kaya huwag kayo magpa-apekto sa mga basher na yan dahil wala yan maitutulong na mabuti sa kapwa. Pag inintindi nyo yan, lalo lang kayong may stress. Di ba? <laughs> Tawanan nyo lang yung mga problema. Actually, kagigising ko lang. So, simple for the live muna tayo, no? So, yon, di ba? Agree ba kayo sa sinabi ko? Kasi kasadala, kadalasan dito sa social media, nababasa ko, ang daming mapanghusga. Pero kung susumahin yung maigi, sino ka para i-judge ang isang tao? Wala kang karapatan at hindi ka authorized. I'm, I'm, ang may kakayahan lang manghusga kung ano maging kapalaran mo ay Diyos, isa lang, yung lumikha sa atin. Di ba? Huwag na huwag kayo magpapapikto sa mga bashers na yan. Kasi kaakibat talaga ng tao yan. Gumawa ka ng mabuti, may basher. Gumawa ka ng masama, may basher. Ordinaryong tao ka man, may basher. Artista ka man, may basher. May basher. Influencer ka man, may basher talaga. So, ang negosyante ka man, may basher talaga. So, meaning to say, ang basher, kaakibat talaga ng isang tao. Di ba? Lalo ng mga kapitbahay nyo, galit yan lagi pag alam nilang nalalamangan mo sila. So, ganun ang mga basher. So, ang advice ko lang, don't mind your basher. Huwag ka magpa-apekto sa mga sasabi nila <laughs> dahil hindi yan nakakaganda. Kasi kung isipin nating maigi, tao lang din sila na kagaya natin. Wala silang karapatan husgahan kung ano ang magiging kapalaran ng isang tao kasi tao lang din sila. Ang may karapatan ng humusga ay Diyos, kung saan siya po ang lumikha sa atin. Agree ba kayo? So, bye-bye muna for now. Maraming salamat. Abangan nyo ulit ang ating live. Mua, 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 mua.
Sangayon ako dun sa mga sinabi ni Diwata na ang lahat ay nakadepende pa rin sa sarili natin. Walang pwedeng magdikta sa atin kung ano yung gusto natin gawin or kung ano yung dapat natin gawin. Lalong-lalo na dito sa kalagayan ni Diwata na kung saan siya lang mismo ang nagsimula ng kanyang negosyo. Magmula sa wala hanggang sa lumaki at lumago ang kanyang negosyo. Walang ibang tumulong sa kanya kung hindi sarili niya. Kung kaya, alam niya sa sarili niya na kaya niyang gawin ang gusto niya sa buhay nang hindi hihingi ng tulong kanino man. Kaya rin siguro ganun kalakas at ganun ka-strong yung personality ni Diwata dahil sanay siya sa hirap ng buhay. At napatunayan naman niya sa sarili niya na kaya niyang baguhin yung buhay niya sa sariling diskarte niya. At tama rin yung sinasabi niya na hindi siya dapat mag-focus doon sa mga bashers niya. Instead, maraming magagandang nangyayari sa buhay niya na mas dapat niyang pagtuunan ng pansin, katulad ng mga taong nagmamahal sa kanya, katulad ng mga supporters niya, katulad ng mga sponsors niya, katulad ng mga parokyano niya sa mga sa kainan niya.
Ito yung mga taong mas kailangan niyang bigyan ng pansin at hindi yung mga bashers niya. Dahil unang-una, ano nga naman talaga pala ang mapapala niya sa mga bashers niya? When in fact, alam naman niya sa sarili niya na hindi naman totoo yung karamihan sa mga ibinibintang sa kanya. Yung iba kasi ng mga issues tungkol kay Diwata napapalaki lang ng social media. Pero kung aalamin natin yung buong kwento doon sa mga pangyayaring sinasabing hindi maganda na nagawa ni Diwata, ang iba doon ay hindi naman talaga nagsasabi ng katotohanan. Nabigyan lang ito ng maling interpretasyon. And besides, ang ibinibenta naman kasi ni Diwata ay yung paresan niya. Hindi naman niya ibinibenta yung sarili niya. Kumbaga, hindi naman siya artista na kung saan ang produkto ay yung sarili niya. Kung kaya doon sa mga kumakain sa paresan ni Diwata, hindi rin natin pwedeng i-demand na dapat pag pumunta tayo doon ay makapagpa-picture tayo or makapag-video tayo na andoon si Diwata. Hindi po required, hindi po requirement yun para kay Diwata. Dahil unang-una, kung meron mang rason kung bakit kayo pumunta doon sa kanyang paresan ay para tikman yung ino-offer niyang pares. Hindi naman niya sinasabi na pumunta kayo dito sa kainan ko para makipag para makapagpa-picture kayo sa akin or magawa niyo ako ng content. Hindi naman kasi ganun yung promo ni Diwata. In fact, umangat at lumago yung kanyang negosyo nang dahil sa pares niya at hindi dahil sa kanya. Pero dahil sikat na nga yung pares niya, pati yung, pati yung sarili niya ay nadamay na rin, na naging dahilan para lalo pang lumakas yung negosyo niya. Kumbaga, nagkaroon siya ng sariling fan base niya, ng sariling mga supporters at mga fans niya. Ito yung nangyari kay Diwata. Pero dapat intindihin din natin na hindi lahat ng araw ay nasa good mood ang isang tao or di kaya hindi lahat ng araw ay hindi napapagod ang isang tao. Kung kaya minsan siguro kapag kapagod siya, medyo nagsusuplado si Diwata. Which is dapat tayo na lang ang umintindi. Dahil unang-una, hindi lang naman pagpapapicture ang inaatupag niya. Mas importante siyempre na atupagin niya yung negosyo niya. At sa dami ng mga kumakain sa paresan niya, siguradong araw-araw busy si Diwata. But anyway, kahit ano paman ang mga sasabihin ng mga bashers niya, hindi na ito pinapansin ni Diwata dahil para sa kanya, ang importante, nagagawa niya ng tama at lumalaban siya ng patas para mapaganda yung buhay niya at buhay ng pamilya niya at mapalago lalo ang kanyang negosyo. At pinagpala rin siya dahil maraming mga tao ang gustong tumulong sa kanya. And at the same time, naparangalan pa siya bilang patunay na yung kwento ng buhay niya ay kahanga-hanga at nagsilbing inspirasyon sa maraming mga tao. And this is all for now, mga kaibigan. Maraming maraming salamat ulit sa inyong panunood. So instead, mas maganda siguro kung titingnan na lang natin yung mga ginawa ni Diwata para umangat ang buhay niya kaysa sa bantayan natin yung mga pagkakamali na wala namang koneksyon sa negosyo niya. Once again, enjoy your weekends, everyone. I hope magiging tahimik at mapayapa ang mga pahinga natin ngayong weekends. Ingat po kayo lagi. Amping mo kanunay and God bless.